Naa mi sa Camotes. Good morning, guys. Padong mi Camotes. Hi, hi. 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 Time check. 3:22. <laughs> Padong mi og Camotes. So, let's go. Tama na ta sa intro. <laughs> Intro na taman. Okay, padong mi og Danao. Tara. Dayon kamo sa Danao. Naa mi sa Danao. 5:30, 5:30 ang kon first trip. Ah, sayon. Sakto, alas 4 na abot. Kuha tag ticket. Ah. Importante makuha tag ticket para maka kuha tag first trip. Good morning, Danao. Sidlak Danao. Dito. Charot. Sa Prado naman noon. <laughs> Taho. <laughs> So guys, padong nami sakay og kuan. Sa tagi. Ari. Ay nakakuha na mig ticket. Ang motor kay 800. Then 300 ang passenger. Then 5:30 ang first trip. Boarding nami. Welcome aboard Jumalia Shipping. Ah, 5:39. Gay, ikaw na, Mir. Ikaw na, Mir. Babag na, babag. Ibabag, Mer. Okay, Mer. Okay, Camotes nami. Good morning, Camotes. Ano may Camotes, guys? Alas 7:54. Ano mi diri? Abot na gyud. Paabot sa nila. So ato na buhaton, mangaon sa ta. <laughs> Gutom kay sanan. Nga like kanang karinderya ba, no? Wa pa manok ron, no? Manok ron mga kuan. Daan. Karen juga Camotes.
Touchdown, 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 Camotes. So among itinerary ro kon adlaw kay una kay makita si Mikaon, then si asa ta? Bakhaw Beach kay 2 PM pa man among kan check in. So soro-soro lang sa ami. Oh, pwede ra ligo na dagat tayo to. Soro-soro lang sa ami para malingaw. Ay, nakita yung nakita karinderya. Karinderya. Kay namin nakitaan tawag na karinderya. Ara lang yung mga on kay lisod kay pangita karinderya diri. Asa ta ari adto? Ari no. Ari ta. Ah, ari. Ha? Okay. Ay, nakakaon na mi, guys. <laughs> Nakakaon na mi, guys. <laughs> Vlogger yan. <laughs> Amo na bayaran kay 90. Asa ka na? Save kay sanan. So oh. Naa free tubig to. So save kayo na solve lang pamahaw. Basta manglaag mo niya budget. Pagkarinderya na lang mo. Kay barato. Mao man na mapirmi baton. Nya pang palit na Red Horse ang sukli. <laughs> Oh, di ba? Solve kayo. Ayos kayo. Padumi sa asa ba ingon? Dili Bakhaw Beach. Aw, di Bakhaw Beach pa man dito, no? Di pa man dito sa kuan. Bakhaw Beach. Sa ato mig Bakhaw Beach. Adto mi mag relax. So, let's go. Ta Bakhaw Beach, Bakhaw Beach. Layo po doy, no? Ugi kan sa Consuelo. Around mga 4 kilometers. Oh, 3 kilometers or 2 kilometers. Narana. Bungutot-utot. So, meta alaw dagat kay para maligo mi. Kay alas 8 pa. Alas 2 pa mo check in. So mari kag Bakhaw Beach. Bakhaw ba? Bakhaw Beach. O imo lakawon, <laughs> layo jud kayo. Sulunon kayo. So dapat mag-rent kag motor. So mao ni. Mao ni. So way entrance. Etc. <laughs> Wow. So kuan ni siya kanang public. So public ni, guys. Way entrance. Arta. Pwesto tabi. Nice diri.
Wow, ka nice diri. Hihihi. Hihihi. Oh. Ako ri bayad diri oy. Puta na daw. Yay, nanami diri.
Nanami sa Bakhaw.
Bakhaw Beach. Tara mo kuyog. Hello. Nakalaag yun, nasugtan sa mama.
Nasugtan sa mama.
So, nindot, nindot kay na dagat oh. Grabe ka nice. Public rin siya. Jesra ang entrance. Woo! Sapa na. Nindot oh. Nindot eh. Bakhaw Beach. Then, ayan lang cottage tag 500.
Nice, ay blue kayo.
Lagi. Woo!
Yeah, makalipong.
Ligo-ligo. Ligo-ligo may mga baktin. Naka-outing ang mga baktin.
Karuman.
Karon raman eh.
Kalaagi taon mi.
Lagi nasugtan.
Thank you, Ti.
Nasugtan gyud. Padong mi Lake Danau. Lake Danau. Wow, Lake Danau.
Sa Lagduong Beach.
Oh, bidano to. Oh, dulog ko ni Arta na Mark.
Yeah.
Kami sa Lake Danau. Tara, entrance. 50. Nindot dire. Pila ikuan daw the entrance dire? Pila entrance? 50 entrance.
Yeah, 50 lang. Pan sa motor.
50 no parking.
Lolong.
Na si Lulong dire oh, Lulong. Tara. Si Lulong. Ayo lay. Nalalay no dire. <laughs> Nalalay.
Kuya.
Musuhay mi og paddleboard. Paddleboard. Nara. Nara. Let's go. Nako cellphone dia. Asa ka nagkuha na sila?
Yeah.
Okay guys, welcome aboard.
Uy, ano man ako? Ikaw na lang.
Puro ni backward.
<laughs> 1, 2, 3, tindog!
Ah, likod sa tanan. Aman to.
Woohoo!
Sila Sandre. Aman to na mo, di mo gimi maabot dito kaya.
Sakto ba ni? Sakto na yung kalaki. <laughs> 1, 2, 3, go!
Wala na, atras na.
So, mag-zipline ni. Mag-try sa zipline. First time nila.
50 meters.
Asa ta, address, zipline this way. 50?
500.
500 meters, no? Ah, okay.
Ulong, busa naman.
Go, go, Mar.
Wait for me, guys.
Grabe ka taas. Ano, do view po diri oh. Ay, kulbano mo eh. Naluspa na ka. Ay, buhi ha?
Tampo ko nila.
Ay, buhi lang.
Oh my God.
Ay, buhi na lang.
Oh my God. Ah, maganda. Oh my God, guys. Sanay. Woo! <laughs> No, no. No, no, ko. Oh. Sigtis kay Gumer. Ah, alam mo na kay buhi. Hulog yun. Ay! <laughs> Hello, ya. <laughs> Woo! Ah.
Okay, nakasurvive! Woohoo! <laughs> Zipline unlock. Success! Uli na mi kay gipanggutom na mi. Ugma na sad. Good morning. Day 2 sa among Siquijor.
One.
Ito fog man. <laughs> Okay, sa. Okay, day 2. Nagawan ng panahon. Man ay magistihan. Tara. Paula House. So, inot kayo lang mga rooms. Huh? Ito na. Umari mag Siquijor, guys, kay yun yung sabayan, guys. Paula. Paula Hana. Hindi kayo. Peaceful kayo. Oh, go for the ball. Guys, hello guys. Basta to?
Guys, sa Villa Hermosa Marine Sanctuary.
Villa Hermosa Sanctuary, Bukilat Cave.
And then sa Bukilat Cave.
Among day 2. So,
Day 2 mo na ning laag na.
Yeah. Tara, let's go. So guys, ibalik mi sa agi. Okay, dako banjay. Way helmet. Na helmet dol baligya diri, ma'am. Ah, sige, ma'am. Ma'am. Ano diri atbang? Ah, dire, okay. Salamat. Ito naabot na mi sa may klase tapit ato.
San Francisco?
Sa dire?
Ay, puro? Ay, di.
Di. Basta dulduol mi ato. Babalik mi kay wa mi helmet. <laughs> Wa mi kay bawo be. So ngita na lang helmet para makaadto mi Bukilat Cave.
Bang.
Kapalit na mi. Sus, mahala. Like 380. So ilang na need man. Sayang po di mi makadto sa Bukilat Cave, no? Sayang po dito kadto, no? Mara mo gyari hindi mi kadto. Oh, mami kay bawo gud nga need ang helmet. Kay dito sa Consuelo wala raman. Mo na nihibong may amo na sugatan na may mga helmet. <laughs> Mo jay. <laughs> Ibo mi kami rin helmet. Patanaw mi mao di ay. Dakopon di ay. So manggay bota rang enforcer. Ipapalit ra mi helmet balik o mi tikiti. So mao to. Kagasto na hinuon. Ay ato to. Oh, nalami helmet oh. <laughs> Yan na may madakpan. Hihihi. So na namin sa ano eh?
Villa Hermosa.
Villa Hermosa. Bridge Bridge. Kala entrance rin?
5.
5 ang bayad ay 5. 5 pesos.
Welcome. Mama, dagat.
So ayun yung ari. Ingat kayo. So i-drone ni siya no? Ngayon kayo no? Layo lagi siya biyahe. Kay ang among gistehan sa may Consuelo doon man sa port. Mga 2 minutes away sa port. Then kani siya kay na located di siya sa kuan. Ah, to sa Tudela.
Tudela.
O nahari siya sa kuan, Bukilat Cave. Yun na namo din kauman sa Bukilat Cave mi. Para ana ba kausara. O mao to. Bukilat Cave. Ay, Bukilat Cave. So tari. Bukilat Cave. Kay pila entrance eh? 50.
Isulat lang tanan. Tanan. Tag 50 kada usa ang entrance.
Si 50.
Pwede ra mo Sa sulod daw, walay flash kanay mga langgam na makadaot po na stalactite o stalagmite kanay mga formation sa bato sa sulod ba. Bawal pagkaon, bawal sigarilyo. Oh, nya pwede ra tubig. Basta ang basyo ibalik lang na maghinay lang mo sa may hagdanan dapit dayon daog kay na stalactite basig di mo kabantay mapakong.
Okay.
Nya karon high tide ang tubig.
Dalaw kayo? Pwede maligo to no? Ah, maligo to to.
Ikaw. Tignan mo PC ug lion dire.
So lawom ang cave ron lawom. Napala souvenir niyo.
Asa pwede ba?
Mas lang cassava cookies. Sam ni chips. Sa kamotes tap polvoron.
Ali na tanan.
So nara tre. So ligo taron. So mana yung entrada. Ngit lagi.
Bawal mag-flash.
What the? Flashlight?
Bawal gani mong flash.
Ay, wala. Wow. Buyag, buyag. Tara.
Wala lang. Okay, kuan.
Ganda kay mga kuan formation sa tawag na. Ah, lagi.
Picture mo da, Jumar.
Wala kay dong. Okay, nice. So guys, padong mi sa kuan. Ah, kami kay Ela. Kami kay Bawas sa spring daw, spring tabang. Ah, ang gagayad na mo ang classmate sa among kauban nga taga diri ra ba. So suwaya na mo adto. Kay kauman buhorak din mi. Guys, na mi sa Andre Drade Ambakon Beach Resort. So, kuan siya. Saan ni tabang ni siya, tabang? Ah, Cold Spring. Tabang. So ayan. Ang entrance kay ay, entrance 50. 50 ang entrance per person. So ayan eh dire. Wow.
Ano? Okay, kuan.
Di map na mabaw na. Hindi tay. Nabugnawa ni buyag ba? Napa diri speakers man ilawom kay diri. Hello, bitaw.
Kay mo humol ay bugnaw kay bugnaw na kay.
Bugnaw kayo. Tara, ligo ta. Go.
Dinadali ang paglayat dali kay
Layat sila. So pwede diri. Ari ambak kay lawom kay diri man. So try nila og ambak. <laughs> Ta siman ra ba ka? Yee! Okay.
La.
<laughs> Alam mo siya, Tulang Diot Island. Ari mi mag sunset. Tara. Tulang Diot. Wala mi ato Burak. Burak. Tara. Ari mi mag sunset.
Wow, nice. Duta ko diri.
Nindot. So,
Oh. Ah, kita gipilasan ko. Para to. Ah. Bugnaw. Yeah. Grabe bugnaw ay. Ah. Mga bangkay kana silang kuan. Ang alas 6 na taman diri. 6 ah. Ang ngayon diri magkadang sunset. Og sa Santiago Beach madami niya, ari na lang.
Morning, guys. Last day sa among Camotes Laag. Grabe kalingaw. Among pamahaw. Giluto ni Gomer. So thank you, Camotes Experience. Thank you for watching sa among Way Klaro nga vlog. Bye bye.